Ma'am, ano po pangalan nila?
Ako po si Ruby de la Cruz po.
O ma'am, Ma'am Ruby, di-demolish daw po kayo ngayon.
Opo.
Anong gagawin ninyo?
Eh, ito nga po ang kasalukuyan namin ginagawa. Nakikiusap po kami kay Sheriff na sana mapagbigyan na kahit papano mabigyan kami ng pagkakataon na mapalawig pa tong araw na pananatili namin dito. Kasi wala naman po talaga kaming na-receive na order galing sa court, na notice, na gigibain kami. Nalaman na lamang po namin at napaghandaan itong demolition na to nung aksidente po naming nakuha yung memo galing sa PNP na kung saan bababa raw sila ng May 19 kasama yung police assistance nila para lang raw po mag-mapping. Mag-actual physical mapping sila. Pero ang dami nilang police na kasama noon. Tapos nung ngayon nga po, ngayon po yung actual na demolition, pero wala pong natatanggap ang mga tao. Yun lamang po yung natanggap namin. Aksidenteng nakuha namin yung memo ng pulis na magkakaroon po pala ng demolition ngayon.
Ma'am, bibigyan daw po kayo ng 38,000 per family para after i-demolish.
Saan po?
Katanggap-tanggap po kasi.
Saan po makakarating po yun? Ang kukunin po nila, bahay, kabuhayan po namin, kinabukasan ng mga anak namin. Saan po namin lalagay yung mga bata? Saan po namin dadalhin yung mga matatandang may sakit kung itutuloy po nila yung mga demolition ngayon?
So ano ang gagawin ninyo ngayon? Lalaban ba kayo pagka pinili talaga nila makapasok na demolish mga araw?
Hanggat maaari po, sa makataong paraan, ginagawa po namin ang lahat. Sana po mapagbigyan po kami ng due process. Sabi po nila, nag-pick up daw, may clearance na po sila. Talaga pong may sulat, imbitasyon sa amin ang pick up. Nagkaroon po kami ng conference isang beses. After nun, hindi na po namin alam kung ano ang nangyari. May bumaba sa aming report na galing sa DSWD, nakatala doon yung mga pangalan ng mga apektado na na-interview nila. Hindi po nakalagay doon privilege, underprivilege. Hindi po sa amin pinaliwanag yon. Pero ngayon sinasabi po ni Sheriff, kumpleto na raw po yung papel nila, may clearance na raw po sila. Pero wala naman po sa aming ipinararating. Wala pong nakakarating po sa amin.
So, nanay, ano na ho mangyayari sa inyo? Binigyan
Kasi ganito po,
po ba kayo ng pansamantalang titirahan?
wala rin po, wala po silang inaalok na Pansamantalang relokasyon, wala po kasi lagi nilang sinasabi, pribado raw po yan na pag-aari nila.
So ma'am, anong halimbawa, ma-demolish kayo, tatanggapin niyo ba yung 38,000 na ano sa inyo?
Eh, hanggat maaari, hindi po kami papayag na ma-demolish po ngayon. Kaya nga po kinakausap po namin si Sheriff. At isa pa, itong demolition na to, naniniwala po ang mga tao dyan na ano po, na illegal. Bakit po? Kasi sa Branch 24, kung saan nag-issue ang judge ng writ of demolition, writ of execution, in-issue niya po yan, yung decision na yan. Pero prior to that decision, nakapag-decide na siya na na-dismiss niya na tong kaso due to lack of jurisdiction. Sa kabila ng dinismiss niya tong kasong to nung May 19, 2023 due to lack of jurisdiction, walang sapat na jurisdiction ang MET 24, pinayagan niya pa rin, tinanggap niya yung ex parte motion na hindi po dapat. Dapat po, yung pong pinaninindigan po namin, yung nakuha po namin dismiss order due to lack of jurisdiction is valid. At yan pong ini-issue ni judge na mga writ na sinasabi niya is illegal. Void po yun dahil final and executory po yung decision nila. Opo, wala pong appeal. Instead, ang inano nila, amendment.